Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo 30, 25. Ngayon ay isang araw na puno ng kagandahan at kakaibang mahika para sa iyo, mahal na Libra. Habang ang buwan ay marahang sumisinag, ikaw ay tila napapalibutan ng isang malahaplos na enerhiya na nagbibigay liwanag sa iyong kaluluwa. Sa araw na ito, napapansin mo ang iyong natatanging kakayahan na gawing isang malasayaw na paglalandi ang bawat pag-uusap, tila ba bawat salita mong binibitawan ay punong-puno ng alindog, karisma, at hindi inaasahang lambing. Natural para sa iyo ang pagiging kaakit-akit sa mga tao sa paligid mo, pero higit pa roon, ang kapayapaan na nararamdaman mo ay nagsisimulang magpakita ng mas malalim na epekto sa iyong mga iniisip at mga kilos. Kapag ang isang Libra ay panatag ang kalooban, mas malinaw ang kanyang pagpapasya, at mas masigla ang kanyang presensya. Kaya sa araw na ito, pagtuunan mo ng pansin kung paano ka naapektuhan ng damdaming ito ng kapanatagan. Alalahanin na kapag ang iyong puso ay payapa, mas gumagaan din ang paglalakad sa landas ng iyong buhay. Habang lumilipas ang mga oras, ikaw ay iniimbitahan na saksihan at damhin ang kagandahan ng iyong damdamin, isang bagay na kadalasan mong tinatabunan upang mapanatili ang panlabas na balanse. Ngayon, hayaang lumutang ang lahat ng emosyon, maging ito man ay kasayahan, pangungulila, o pagdadalamhati. Huwag mong pigilan ang sarili mong maramdaman ang lahat ng ito. Sa halip, yakapin mo ang bawat damdamin na dumarating. Tandaan, ang Libra ay hindi palaging nagpapakita ng kanyang sakit, ngunit sa katahimikan ng kanyang puso, may mga sugat na nais din gumaling. Kapag pinili mong harapin ang kalungkutan at hayaang dumaloy ito, pinapalaya mo rin ang sarili mo mula sa bigat na hindi mo namamalayang daladala. At sa kalinawan ng damdaming ito, mas mauunawaan mo ang direksyong tinatahak ng iyong puso. Ito ay isang proseso ng pagtanggap, pag-unawa, at paghilom, isang mahalagang hakbang sa mas malalim na koneksyon sa iyong sarili. Habang ikaw ay patuloy na humaharap sa mga gawain ng araw, hayaan mong ang iyong likas na intuisyon ang magsilbing ilaw sa daan na iyong tinatahak. Ang tiwala sa sariling pakiramdam ay hindi nangangahulugang pagiging pabigla-bigla, kundi isang malalim na pagkilala sa karunungang nakaimbak sa iyong loob. Minsan, ang pinakatamang desisyon ay iyong nagmumula sa katahimikan, mula sa isang bulong ng puso na nagsasabing, ito ang tama. Sa araw na ito, ang bawat pasya na iyong gagawin ay may basbas ng karunungan mula sa iyong karanasan at malinis na intensyon.
Dahil dito, mas lalong mapapalapit sa iyo ang mga tao. Makikita nila ang iyong kumpiyansa, ang iyong tunay na liwanag, at sila'y natural na maaakit sa iyong enerhiya. Ito ang panahon ng pagtatatag ng mas malalim na koneksyon, hindi lamang sa salita, kundi sa pagdama. Bukod sa iyong personal na lakas, ang enerhiya ng araw na ito ay humihimok sa iyo na mag-pokus sa kabaitan at pagtanggap. Sa bawat interaksyon, kahit gaano man ito kaliit, subukan mong magbigay ng init at malasakit. Maaaring ito'y simpleng ngiti sa isang estranghero o isang malalim na pag-uusap sa isang kaibigan. Sa ganitong paraan, hindi lamang ikaw ang napapabuti, pati na rin ang mga taong dumadaan sa iyong landas. Sa ilalim ng mapag-arugang enerhiya ng araw, ang pagbibigay ng kabutihan ay isang paraan ng pagpapalalim sa mga ugnayan at paghubog ng espasyo na ligtas para sa damdamin at pag-unlad. Huwag kang magdalawang isip na buksan ang iyong puso. Ang paglalantad ng tunay mong sarili ay hindi kahinaan kundi lakas. Dito nagsisimula ang mahika sa pagtanggap sa sarili at sa pagpapalawak ng pagmamahal patungo sa iba. Sa aspeto ng iyong kabuhayan, maaaring may ilang ideya kang nais simulan o proyektong matagal mo nang pinaplano, ngunit hindi pa naisusulong. Ngayon ay isang magandang araw upang tahakin ang mga hakbang patungo rito. Ang iyong imahinasyon ay tumatalas, at ang iyong kakayahan sa pakikipag-ugnayan ay makatutulong upang mailahad mo ng malinaw ang iyong mga layunin. Sa larangan ng pag-ibig, maaari mong maramdaman ang matinding pagkagusto o pagkakaakit sa isang tao, isang damdaming tila bumabalik sa pagkabata. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito rin ay panahon ng muling pagtuklas ng kalambingan at mas malalim na koneksyon. Sa iyong kalusugan, pakinggan mo ang sinasabi ng iyong katawan. Ang paglalaan ng oras para sa pahinga, pagmumuni-muni, o kahit simpleng paglalakad sa paligid ay makatutulong upang maibalik ang enerhiya na unti-unting nauubos sa araw-araw. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay lavender, isang lilang kulay na nagdadala ng kalma, inspirasyon, at espiritual na koneksyon. Isuot mo ito o isama sa iyong paligid upang mas mapalakas ang positibong enerhiya. Ang maswerteng numero mo ay 5, 11, at 27. Mag-ingat sa mga oras na konektado sa mga numerong ito dahil maaaring ito ang mga sandali ng inspirasyon, mahahalagang tawag, o biglaang pagkakataon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang pagbibigay ng pasasalamat sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. Isang simpleng mensahe ng isalamat ay maaaring magbukas ng bagong pintuan ng koneksyon o pagbabalik ng isang mahalagang ugnayan. Bilang pagtatapos ng araw na ito, Libra, pag-isipan mong muli ang mga damdaming lumitaw, ang mga ideyang binuo, at ang mga tao't lugar na nagbigay saysay sa iyong paglalakbay ngayong araw. Sa bawat pagpikit ng mata bago matulog, tanungin ang sarili, naipakita ko ba ang tunay kong sarili? Napakinggan ko ba ang aking damdamin? Naipamahagi ko ba ang kabutihang nais kong makita sa mundo? Ang sagot sa mga tanong na ito ay maaaring hindi pa malinaw ngayon, ngunit sa patuloy mong pagsunod sa daloy ng iyong puso, unti-unti rin itong lilinaw.
Huwag mong kalimutang ang araw na ito ay isang paalala na ang kagandahan ng isang Libra ay hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi sa katahimikan ng kanyang lakas, sa lalim ng kanyang damdamin, at sa liwanag ng kanyang pagkatao. Magtapos ka sa araw na ito na may malalim na pasasalamat. Ano man ang nangyari, mabuti man o hindi, ito ay bahagi ng iyong paglalakbay. Sa iyong pagtulog, yakapin mo ang kapanatagan. Bukas ay isa na namang pagkakataon upang mamuhay ng may puso, may pagkalinga, at may liwanag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.